Hello guys! Welcome to my channel. Bali, ang video po natin sa araw na ito, tuturo ko po yung chords ng Pasko na Naman O Kay Tulin ng Araw. Sa verse one, ito po ang kanyang chords. G minor, D, G minor, C minor, G minor, D, at G. Yan. Bali, tugtugin po natin yung verse one. Yan. Yan po yung chord sa verse one. Sa chorus naman po, G, G po uli, D, G. Bali, apat na, apat na, apat na beses po siyang ulitin. Tapos C, G, D, G. Yan. Try pa natin tugtugin yung sa chorus po. Yan. Yan po yung sa chorus. Tapos, uulitin lang po yung verse one at yung chorus. Bali, dalawang beses po siya ulitin, yung verse one at saka sa chorus po. Ta try pa natin tugtugin yung kabuuan ng kanta.
Yan. Yan po yung kabuuan ng ano ng Pasko na naman O Kay Tulin ng Araw. Bali, recap lang po natin yung chords. Sa verse, G minor, D, G minor, C minor, G minor, D, at G po. Sa chorus, G, G po ulit, D, G, bali four times po yung G, C, G, D, G. Yan. Yan po yung chords ng Pasko na naman O Kay Tulin ng Araw. Okay guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!